Ay, magluluto ako ng tipid ulam. Lagay. Ay, ano ba yan? Maggisa ng bawang, sibuyas. Ay. Naglagay din po ako ng sili at sardinas. <laughs> Lagyan ko din po ng tubig itong lata at sinimot. Sayang. Ayan. Gigisa lang po yan muna. Yan, maglagay din po ako ng konting paminta. Konting asin. At konting seasoning. Yan, gisa lang pong mabuti. Yan, lagay ko na po itong pechay. Hiniwa-hiwa ko lang ng maliliit. Yan, magtutubig po yan eh. May dami ng pechay. <laughs> Tipid ulam nga. Sa liliit naman yan eh. Kukunti po yan mamaya pag naluto. Halu-haluin lang. Ayan, kumonti na. Konting luto pa. Takpan ko nga po muna para maluto ng mabuti yung pechay. Yan, luto na po. <laughs> Ang bilis maluto. Wala pa 5 minutes, luto na. Okay na po. Tipid ulam, 50 pesos lang. Makakain na 4 o 5 tao.